Yan guys, yung mga ano natin yan, yung mga dugtungan natin, no. Ayan, no, kasi hamba. Yung paano ginawa yan, no. Ayan, no. Yan, di ba? 0-0 yan guys. Yung, yan, di ba? 0-0 yan. Yan. Iba gumawa yan guys. Pabayaan na lang yan kung ano ano. Yan. Sa kabila naman guys. Yan, oh. Mula yan dyan guys. Yan, sa kabila naman. Yan, oh. Yan. 0-0 yan. Talagang sinunod yun ang ano ng hamba. Di ba? Kita nyo naman yung ano. Sa kabila naman yan guys. Yan, oh. Yan, yung ano ng hamba guys. Yan. Talagang nasunod, no? Yung iba yan, wala na yan. Hindi natin alam kung ang abang yan. Yan, kabila naman yan, oh. Sa kabilang tiles naman sa taas. Yan, kabilaan kasi yan. Ito sa CR. Yan. So, pagdating dito sa CR guys, yung meron tayong ano dito. Meron tayong parang ano yan, oh. Yan. Meron tayong bumaba. Ano kasi kaya dito guys makapal. Nalaman natin kaya makapal dito, tapos dito halos agad na kasi mayroon tayong liklibi dito. Yan. Sure ball yung liklibi natin guys kasi dito pala nakikita na natin. Yan. Pagdating dito sa sabunan guys. Yan, oh. Kantonisa yan. Paragpo yan sa taas. Yan, oh. Yan. Yung mga pulidong gawaan guys. Marunong din tayo yan. Yan. Diba? Pag sa pulidong gawaan, mayroon din tayo may kabuga. Salamat guys, at least.